Galing tayo sa pamamalengke at tingnan natin kung hanggang saan nakarating yung ating three thousand pesos. Hindi ko matandaan kung magkano bili ko pero tingnan natin. Ito ay isang taling sitaw. Siguro sa Pilipinas to mga thirty o thirty pesos na siguro to kasi ang laki. Spinach, talong, labanos. May pechay ako na hydroponics. Tapos, ano ito? Sibuyas Tagalog. Ito, alam ko dahon to ng bawang. Mabango yan. Dahon ng bawang. Oops, may carrot. Ayan, dala pala yung talong. May carrots. Ito, masarap yung tokwa nila dito. Hindi kagaya ng tokwa natin sa Pilipinas. Ayan, tokwa. Tingnan natin mamaya kung hanggang saan ang ating three thousand pesos. Ano ba ito? Ah, kamatis. Kamatis. Okay. So, yan yung mga isda at saka ano, mamaya natin kunin yan. Ito ay strawberries. So, bali tong strawberries na to ay fifty pesos ang isang, fifty, fifty pesos lang isa niyan, isang box. Hmm. Lansones, isang kilong lansones. Siguro mga one hundred pesos yan, yung isang kilong lansones. Isang piling na saba. Ang piling na saba. Isang papaya. Yan, papaya. Tapos, ano pa ito? Broccoli. So, yung broccoli yan, tatlong piraso, isang daan piso lang yan, one hundred. Mura, di ba? Broccoli. So, so yan yung gulay at fruits natin na nabili. Wala nang laman yan. Tapos, dito naman sa isda, kabili tayo ng isang, isang kilong lapu-lapu at saka isang kilong hasa-hasa. Mm. Isang kilong baboy na liempo, buto-buto, isang kilong hipon, at isang kilong baka. So, ayan, kayo na magtuos. Tingnan natin kung worth it ba yung three thousand pesos ko. Palagay ko mas mura to kaysa sa Pilipinas. Kasi, Sa baka pa lang, five hundred na baboy. Tapos lapu-lapu, isda. Tapos ito halos one K lang. Halos pareho lang naman. Pero, ayan. So, may idea kayo kung gaano kamura o kamahal man yung mga pinapamili ko dito. Yan lang guys. At lilinisin ko pa tong mga isda.